Sabi mo, save me!
I save her.
Hoy, amoyin mo kilikili ko. Tabi dyan, ang baho mo, hoy!
Sipaon mo gud ako.
Hoy, ba't sakit ko? Aray ko, ang sakit. Nasa bakit talaga kita? Ang sakit. Ba't mo ako siniko? Sakit. Loko ka, ba't mo ako siniko?
Ito si Nolan.
Tabi ang baho mo.
Million sa Safeguard.
Alis.
Pag di mo pala inaasahan, doon dadating ang yaman.
Doon ka na, ang baho mo kasi.
Ako po yung breadwinner sa pamilya namin kasi wala na po kaming mga magulang. Congratulations, you won one million cash.
Ba't ang brutal nyo?
Salamat po sa Safeguard. Yung paghihirap mo naranasan, sana wag na nilang mararanasan ko.
Ayoko na!